Usap-usapan ngayon ang balitang di umano'y nag-short vacation daw sila Kim Chiu at Paulo Avelino sa isang beach sa Cebu nung birthday ng aktor. Marami ngang netizens ang nakapansin sa tanned skin ni Kim Chiu at Paulo Avelino na lumabas sa social media. Halata ngang medyo na sunburn ang balat ng dalawa kaya naman sinabi ng mga fans na magkasama daw sila sa beach. May ilan pa nga na nagsabing nag-short vacation daw umano ang KimPau sa Cebu noong May seven at ipinakilala ni Kim si Pau sa kanyang relatives. Bagamat wala pang kumpirmasyon kung totoo nga ba ang balitang ito, masaya naman ang mga fans sa idea na magkasama sa beach ang paborito nilang mga idols. Sa kabila ng mga espekulasyon, nananatiling positibo ang pananaw ng mga tagahanga at patuloy na sumusuporta sa kanilang mga iniidolo. Hanggang sa magkaroon ng formal na pahayag sina Kim at Paulo, tila mas pinipili ng kanilang mga fans na mag-focus sa kasiyahan at good vibes na dulot ng kanilang love team.